Bago po na napabalitang patay na po yung inyong anak, wala ho ba siya mga nasabi sa inyo o wala ho ba siyang sinasabi sa inyo na siya ay namumroblema tungkol sa isang tao, grupo ng tao?
Wala po talaga, wala po. Kasi pag nandito sila sa bahay, bumisita sila sa bahay.
Sabay-sabay silang natagpuan yung kanilang mga bangkay?
Opo.
Ano pong kinamatay nilang tatlo?
Yung tatlo, sir, meron po silang sugat sa ulo at saka merong mga sugat-sugat na maliliit sa katawan. Yes, parang hinahampas po sila kasi during SOCO investigation, nakakuha tayo ng isang steel pipe. Parang ito ang ginagamit, parang hinampas sila.
Nagbigay na rin po ako ng instruction sa ating mga intel operatives dito sa station na ipatuloy lang pa rin yung pag-locate sa ating suspect, sir, yung ating POI na possible na suspect na nagtatago po, sir.
Ako po ay magbibigay ng tulong para sa inyo po.
Opo. Salamat po.
Maraming salamat po, Senator.
Hello, Jam.
Yes po, Idol. Magandang hapon po.
Anong latest dito sa kaso?
Ang pinaka-latest po natin, Idol, na na-identify na po ng NBI yung suspect na pumatay po sa magpipinsan. Ito po ay si Jumboy Sonto Isidad. At last week lamang po, ay na-autopsy na rin po natin yung mga biktima at hinihintay na po natin, Idol, yung result.
Sir, bienvenido. Magandang hapon po, sir. Agent.
Yes, sir. Good afternoon, sir.
Okay. Good news po ito in a way kasi po natumbok niyo na po ang suspect, yung may kagagawa ng krimen. Kaya lang, nagtataka lang po ako, tatlo po sila napaslang at isa lang po yung suspect. Kumbaga isa lang po may kagagawa ng krimen, isa lang po pumatay sa tatlo.
Hindi po. Ang theory po namin ay may kasama po ang primary suspect natin. Kasi hindi, sa assessment namin sa incident ay hindi po kayang gawin ng iisang tao lang.
Correct. Okay. So ano po motibo, possible motive dito po sa krimen, sir?
Ito pong biktima na si Leo ay mayroon po silang animosity ng primary suspect natin.
Mhm. Ano po yung alitan nila, sir?
Ang isang alitan nila ay itong suspect pinalayas doon sa bahay ng biktima na si Leo.
Mhm. Okay.
At ang pangalawang alitan nila ay nanalo daw itong suspect sa isang online gaming na worth 17,000 pesos at iniremit doon sa GCash account ng biktima na si Leo, pero itinanggi nitong si Leo na may pumasok na ganong amount sa kanya.
Mhm.
Kaya nagalit ang suspect, mas lalong nagalit ang suspect sa kanya.
Oh. Okay. So dalawa ang motibo masasabi natin base po dun sa inyong kwento. So bakit nadamay po itong si Randolph at saka itong si Ray?
Nung po namin, nung gawin ang krimen ay nagkataon na nandoon itong dalawang pinsan ng primary victim natin, yung si Leo.
Mhm.
Nagiinuman sila.
Mhm.
So ang panahon po, nadamay lang po itong dalawa na to.
Okay, ano po yung murder weapon na ginamit at na-recover ho ba yun? The last time I talked to the police, may sinasabing parang bakal ho ba ata yun?
Na-recover po yung bakal, pero yung bladed weapon na ginamit ay hindi po na-recover.
Mhm. Nasaan na po itong si Jumboy? Nakausap na ho ba ito ng NBI o nagtatago na po, sir?
Actually, right after the incident, lumayas po ito doon sa Daang Bantayan. At nag-proceed sa Mandaue City. Na-trace po namin na nakarating siya ng Mandaue City during that night.
Eh, yung kanya po mga kasabwat?
Unfortunately, wala pong makapag-testigo tungkol doon sa mga kasabwat nitong suspect natin na si Jumboy.
Ah, okay. All you have ay ito pong si Jumboy na primary suspect at meron po itong mga kasabwat. Tama nga ho kayo, mga ako po, naniniwala ko na hindi kayang gawin ito ng isang tao lamang. Eh, tatlo po yung napaslang.
Tama po.
Maliban na lang kung baril ang ginamit at sabay-sabay pinagbabaril, eh kung bladed weapon lang, at least may nakatakas siguro na sa victim or nakatakbo or at least lumaban. So,
At saka yung kampo, sir, yung bladed weapon na ginamit doon sa dalawa, si Jumboy at saka si Randolph ay posibleng isang bladed weapon ang ginamit. O si Leo at saka si Randolph, posibleng isang bladed weapon ang ginamit kasi base sa autopsy ay magkakapareho po ang sukat ng sugat nila.
ate ko muna, si Randolph at saka kay Leo, isang bladed weapon na pong ginamit.
Pero itong is possible po, opo.
So that's possible na isang tao lang po may gawa noon.
Kasi yung isa po, possible po, possible.
Si Ray naman po, anong kinamatay ni Ray?
Ay kinamatay po niya ay mga hacking wounds at saka palo din sa ulo.
At same pa rin po, nagulok? Same bladed weapon?
Opo, opo. Mas mahaba po based sa assessment ng ating medical legal officer. Mas mahabang blade.
Ah, mas mahaba. Okay. So yung bladed weapon na ginamit sa pagpaslang kay Leo at saka kay Randolph, isa lang po, similar.
Yun po ang theory.
Pero doon kay Ray, bladed weapon pero mas mahaba.
Yun po. Yes, sir. Opo.
Then, with that, sir, ibig sabihin, possible na dalawa ang suspect.
Possible dalawa or tatlo, sir.
Or tatlo. Yes, yes. Maliban na lang kung halimbawa isang bladed weapon lang ginamit, possible isang tao lang yon.
Kasi the last.
Kasi siyempre di naman pwede pagpasapasahan nila yung gulok.
Yes, sir.
Eh nandun na, hawak na rin niya yung bladed weapon na yun. Kung gulok man yun, yun pinagtataga-taga niya. Pero kung meron doon sa isang victim, ibang bladed weapon ang ginamit, which just means na meron pang isang suspect. Sige sir, nasampanan po ng kaso itong si Jumboy.
Ngayong, supposedly ngayong dapat pero Pinapa-photocopy pa namin ng mga dokumento kasi medyo marami-rami itong mga nakuha namin mga statement ng mga witnesses. So hopefully bukas ng umaga po may file namin.
Sige po, ikakalat po namin yung litrato niya sa aming social media accounts. Agent Vanikan, sir, maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin at good luck po sa patuloy niyong ginagawang investigasyon, sir.
Sige po, Idol. Thank you, Idol.
Magandang hapon po, sir. Sir Romulo at Ma'am Maria, nagkakaroon na po ng konting linaw itong kaso dahil meron na po tayong suspect at itong suspect nagtatago na raw po at meron pa siguro iba pa.
Yes po.
Hopefully, matutuntun po ng NBI yan sa Cebu.
Yes po.
Okay?
Senator Idol Raffy, ako taos puso nagpapasalamat sa inyo na kaming mga mahihirap at biktima lamang.
Ma'am.
Meron talaga kami pag-asa na mabigyan hustisya ang mga ganitong krimen po sa mga ganitong kalagayan ng mamahirap. Maraming salamat po sa programa ninyo at sa taos puso din po kami nagpapasalamat sa inyo, sir, dahil sinagot niyo lahat ng gastusin sa pagpapalibing ng anak ko pati sa lahat ng mga bayan. Thank you so much po, Sir Senator Raffy Idol. At kami po ito, puso din po nagpapasalamat sa NBI na mayroon na talaga yung update. Nawa, loobin na God na mabigyan na talaga ng hustisya. Pagkamatay ng mahal namin sa buhay ang aming anak at mga pinsan niya. Maraming salamat talaga, Sir Senator Idol Raffy.
Opo. Walang anuman po, ma'am. At kung ano pa po may tutulong namin, ano pang kailangan na pwede namin maitulong, magsabi lang po kay Odette. Ano po, huwag niyo po ibaba ang telepono. At huwag ho kayo mahiya, mag-atubili. Kung meron pa kayong gustong ilapit, huwag ho kayo mag-atubili. Okay, ma'am? Salamat po, ma'am. Salamat po, sir. Magandang hapon po.